Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang kumabog pagdating dito sa evening gown? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, sa lahat ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang evening gown tayo dito sa preliminary competition sa Miss Universe Philippines. So, kanina nga napanood natin yung swimsuit. At sa swimsuit talaga, naloka ako sa mga girls dahil lahat sila talaga ay magagaling. And then, pagdating naman dito sa evening gown, tulad din ng sinabi ko, maliit lang kasi yung entablado talaga nila, kaya mahirap gumalaw talaga. Pero yung iba talagang dinaan talaga sa emote. Ano ba talaga dapat pagdating sa evening gown? Siyempre, dapat talaga kayang dalhin ng kandidata yung damit. Kahit naman simple lang yung damit niya, pero kung talagang kaya naman niya i-execute yon, eh, walang problema. Kasi napaka-importante kasi syempre ng execution mo at saka bumabagay talaga yung suot mo. Kasi kahit anong ganda ng suot mo, kahit bongga pa yan, kung hindi ka naman marunong magdala ng damit, ay wala din. So, importante ba yung galawan ng mga kandidata? Oo naman, napaka-importante nung kung paano nila pinresent, kung paano nila in-execute. Yung iba kasi, naglalakad lang. So, yes, naiintindihan ko naman. So, sa evening gown, eh, syempre, pag naglakad ka naman sa red carpet, syempre may konting drama pa rin naman, di ba? So, dapat mayroon yon konting drama lang. Yung alam mo yun, hindi po pwede na parang maglalakad ka lang dyan o tingnan nyo yung damit ko, o di para na lang sinabit sa'yo yung damit. So, kung hindi pa maganda yung damit, pagkatapos eh naglakad ka lang, eh talagang wala talagang magiging eksena yan. So, dapat sa execution pa rin ng girl at saka kung paano niya talaga i-emote yung damit niya, di ba? Kasi sa mga red carpet nga, eh, kapag bumaba ka sa red carpet, tapos kukuha na ka ng mga photos, talagang kailangan emote na emote ka doon. Hindi naman po pwedeng nakatayo ka lang. At saka kapag dumaan ka sa red carpet, kailangan talaga medyo may konting drama at pasabog talaga yung gown mo. Ganon! Kaya dito sa Miss Universe Philippines candidates ay natuwa naman ako, in fairness naman sa mga designer. Sobrang panalo naman yung mga kinreate nilang gown. So palakpakan natin silang lahat kasi yung 53 na designer ay talaga namang masasabi ko sa mga nagdamit sa mga kandidata ng Miss Universe Philippines ay panalo naman. So ang daming naka-color red, naloka ako doon, parang Valentine's Day. So marami din ang naka-orange, 'di ba? So marami din yung parang Miss Grand ang datingan. <laughs> So, yon. So, naloka talaga ako. Anyway, so nakita naman natin kung sino naman talaga yung pang Miss Universe ang galawan. So, yun. Napaka-importante, no? Meron kang atake talaga ng pang Miss Universe. Pero, yung mga pang Miss Grand, eh, dapat sa Miss Grand kayo pumunta. Ganon! Anyway, sino ba yung mga kandidata na napansin natin? So, gusto ko si Australia. Si Australia kasi, panalo talaga yung, alam mo, ang ganda talaga ng tindig ng babaeng to. At kahit anong idamit mo sa kanya, winner. So, gusto ko yung damit niya dahil bumagay sa kanya at talaga naman sabi ko sa Australia ha, ayaw din talaga magpakabog. At yung eksena niya dito, sobrang winner. Kumbaga parang ang strong niya sa swimsuit, ang strong niya rin sa evening gown. So, I hope na nagustuhan ninyo ang eksena niya sa evening gown. Pero ako talagang nagustuhan ko talaga siya. And then, of course, si Bacolod. Oy, in fairness, ang lakas makareyna ng damit ni Bacolod. Gusto ko yung mga ganun damit na alam mo yun, na parang reynang-reyna talaga yung dating niya. So, sa swimsuit, hindi ko siya masyado nagustuhan. Pero pagdating dito sa evening gown, oy, I like her. Ang ganda talaga ng execution niya. Plus, ang ganda-ganda talaga ng suot-suot niya. And then, of course, si Bacoor. Si Bacoor naman, to be honest, siya yung parang kakaiba ng damit. Hindi ko gusto yung paribon o pabuntot ba yun na parang mermaid yun dito. So, hindi ko siya talaga gusto. Parang ang laking sagabal sa kanya. Pero, the way kasi kung paano niya dalhin yung damit, naging maganda. So, naging maganda sa kanya. And then, simplihan lang yung galawan niya. Hindi siya masyadong nag-emote. At okay naman siya para sa akin. Kumbaga, parang na ano naman niya, naitawid naman niya ng bonggang-bongga. Maganda yung cut ng gown, promise. Hindi ko lang gusto yung nandirito na parang ribbon o parang buntot ng mermaid. Pero dahil magaling kasi magdala si Victoria Velasquez Vincent, kaya parang naging maganda talaga yung damit. Anyway, so bagong ano yun eh, bagong tawag dito, bagong style, ganon. So okay naman.
siya sa akin, ganon. So, Baguio, oh my God, ang sexy ni Baguio. Gusto ko yung cut ng damit, gusto ko yung pagka-sexy ng gown. Plus, ang galing niyang dalhin. Lalo na yung talaga yung hina-highlights niya yung likod. Oh my God, gusto ko yung mga ganong gown eh. Yung tipong pag nasa harap ganito yung cut, pero pag tumalikod ka na, pak, di ba? Lalabas yung kaseksihan mo. And then, lalo na she's younger, di ba? So, talagang bongga talaga. Ay, nako, maraming maglalaway sa'yo kapag ganun yung suot mo. And then, gusto ko, ang elegante niyang inirampa. Plus, ang ganda ng drama niya. So, yung execution. Kasi talaga ang labanan na lang dito. Kasi nga mahirap nga maglakad doon sa entablado nila. Eh, labanan talaga to ng execution. Ganon. And then, sumunod kay Baguio, si Cainta. So, si Cainta, ito yung sinasabi ko na talagang kailangan abangan mo yung suotan dito ni Cainta kasi dito siya pwede madali. Pero in fairness naman kay Cainta, maganda yung gown na ipinakita niya dito. Ang ganda nung cut, ang ganda ng pagkadala niya. Sobrang elegante yung datingan. So gusto ko si Cainta. And then next is si Hawaii. Si Hawaii, oh my gosh. Sa lahat ng red, isa siya sa mga nagustuhan ko. Sobrang ang ganda-ganda niya sa red na yon. Tapos ang ganda ng cut ng details ng gown niya. Ang ganda ng cut, ang ganda ng details, then ang ganda ng makeup niya. In fairness naman kay Hawaii. So, nadala niya ng maayos at lalo siyang gumanda at naging maputi doon sa red gown na yon. So, may pagkamaroon yung kulay. And then, si Laguna. Sumunod, gusto ko rin si Laguna kasi yung gown ni Laguna medyo iba ang color, purple. Ang lakas maka Miss Grand, ganon. Pero panalo din naman si Laguna talaga sa eksena niya kung paano siya mag-execute doon sa gown niya. So, hindi ganun kabongga yung gown, pero naging bongga kasi doon sa galawan niya eh. Kasi kung iba yung magsusuot nito, tapos kulay purple, parang feeling ko hindi babagay. So, ang ganda pa ng ayos niya, kaya wow, talagang winner din. And then si Iloilo, gusto ko yung cut ng upper, pero ayoko nung pabra. <laughs> So, ayun. So, medyo sana ang ginawa na yun, yung upper na color yellow, sana diniretso na lang yun na parang tube hanggang dito. Yung parang, di ba yung ganito, tapos parang hanggang dito na siya, na diretso. So, yung nagkaroon ng puti, parang ang nakita ko dun, bra. So, hindi ko na siya nagustuhan. Pero, yung execution naman ni Iloilo, in fairness naman sa kanya, talagang feel na feel niya talaga yung bawat momento. Kaya, naging maganda. Tapos, ang ganda ng makeup niya. Sobrang bumagay dun sa suot niya. Tapos, hindi siya nilamon ng damit. So, tama lang. So, perfect. So, panalo. Panalo yung eksena niya. And then, si Mandaue.
Si Mandaue, naloka ako kasi orange yung suot niya, pero kung paano niyang dalhin yung kulay na yon at bumagay talaga sa kanya yung cut ng gown niya. Sabi ko sa kanya, my God, naloka talaga ako yung bawat eksena niya. Magaling talaga si Mandaue. Kahit dun sa swimsuit, magaling. Kahit dito sa evening gown, ang galing. I hope na makapasok talaga siya sa semifinals. And then next is si Miami. Isa din siya sa mga nagustuhan ko yung cut ng gown niya na color red. So bukod doon syempre kay Australia, kay tawag dito, kay Miami, kay Hawaii, and then eto si Miami. Si Miami isa din sa mga ang ganda ng gown. Parang ang lakas makareyna, yung mga ganong galawan. So, in fairness kay Miami. Gusto ko din si Bulacan. Si Bulacan, promise, kung paano niya inirampa yung damit niya dito, sobrang panalo. Supermodel talaga yung datingan. Ultimo yung mga pa-post niya, yung mga pa-emote niya ay talaga naman, oh, winner ha. And then si Naic. Si Naic sa totoo lang, maganda si Naic. Kaya lang parang kulang lang sa appeal, <laughs> yung ganon. Pero yung execution niya, magaling talaga siya rumampa. In fairness kay Naic, marunong talaga siyang gumalaw sa entablado. Simple yung gown, silver and black, pero panalo kasi kung paano niya dinala, kaya nagmukhang elegante ng bonggang-bongga. And then si Palawan, oh my God, si Palawan, surprise ako dun sa gown. Ang lakas na maka, alam mo to, beauty queen. Sa totoo lang, gusto ko yung pagkabanat ng buhok, gusto ko yung damit niya. Isa siya sa mga maituturing kong pinakamagandang damit doon na suot-suot. Yung kumbaga parang reynang-reyna yung dating niya. So bumagay yung mukha niya, yung haba ng leeg, kita mo yung buong detalye talaga ng pagkababae niya kasi sobrang ang haba niyang tignan, and then panalo yung execution niya. Sobrang nagustuhan ko dito si Palawan, in fairness. So doon sa swimsuit, hindi ko nga masyado siyang parang napansin, soso talaga siya doon sa swimsuit. Pero pagdating dito sa evening gown, talagang pak, bulag talaga, lumaban talaga siya ng bonggang-bongga, in fairness <coughs> kay Palawan. And then si Pampanga. Si Pampanga, hindi ko masyado bet yung suot, pero bet ko kung paano niya dinala yung suot-suot niya. And then, maganda ang mukha ni Cyril Payumo. Sobrang may mga anggulo talaga siya na nag-fierce na talagang wow, winner. Either si Cebu, gusto ko din si Cebu. Sobrang panalo din yung galawan ni Cebu. Ang ganda ng gown, panalo ang eksena. Talagang sabi ko ay winner din. And then, medyo na-surprise ako dito kay Quezon City.
Si Quezon City kasi, di ba mahaba yung buhok niya noon sa ano, naka-extension siya, tapos biglang binaksak niya ng short hair lang. So, ayun yung pasabog. Pero yung gown niya, okay lang. Hindi ko naman masyadong bet. But ang galing niyang dalhin. Kaya lang nabagalan lang ako dun sa drama niya. Ang bagal niyang maglakad talaga. Yung alam mo yun, yung parang slow motion yung dating. Kaya parang hindi na rin ako masyado natuwa. Pero natuwa ako doon sa pasabog niya na lumabas siya na wow, ang iksi ng buhok mo. Yung parang ginupit agad. <laughs> Yung ganon. So yun. So nakakaloka. Ang galing ng eksena. At nagmukhang bata siya doon sa ano, sa iksi ng buhok niya. In fairness, kaya napasama siya sa akin. And then, of course, hindi rin nagpahuli si Southern California. Gusto ko yung ano, yung kulay ng damit niya na purple din. Ang ganda ng details sa harapan. And then, kaya lang, ano to eh, sobrang ang lakas maka Miss Grand. Ganon. So, ito yung mga pang Miss Grand ano, outfitan. So, natuwa naman ako kung paano niya dalhin. Simple lang pero panalo kasi yung execution. So, yon. And then, si Taguig. Si Taguig, maganda. Maganda siya. Actually, simple yung gown niya. Sobrang, ang ganda, ang linis ng pagka-cut. Napaka-elegante tignan. But, yung execution kasi ni Taguig, I think she's a model. Kaya, madali sa kanyang magdala ng mga ganitong damitan. So, kung tutuusin yung gown, hindi ko bet yung kulay, hindi ko bet yung cut. Pero kasi, nagmukha siyang bongga yung suot-suot ni Christi McGarry. And then, kung paano siya tumingin, kung paano siya lumingon, kung paano siya mag-smile, winner. So, yon. So, maganda yung performance. Ganun lang, simple lang, ganon. Hindi siya yung sasabihin mo yung hataw na hataw, pero simple. And then, naloka ko dito kay Talisay, sa totoo lang. Si Talisay, hindi ko maintindihan yung gown kasi parang ang hirap dalhin nito kung hindi siya ang magdadala. But ang winner talaga kay Talisay, na dala niya at na ano niya ng maigi yung kung paano niya execute talaga yung gown na yon, ang winner nung dating. Hindi mo nahalata na ganun kaano yung detalye nung gown. Pero kasi kung paano niya dalhin yung gown at yung drama niya talaga na pa-emote-emote, doon siya yung parang masasabi ko, ang galing dito ni Talisay ha, in fairness. Si Toledo nagustuhan ko kasi ang ganda nung ano, ang ganda nung eksena. So, magaling yung execution. Hindi naman ganun kabongga yung gown, pero yung execution niya kasi. So, nabibilib ako sa mga girls kasi na ang hirap nung gown nila ng kulay, tapos parang alanganin yung cut, yung mga ganon. Pero, kapag dinala na nila sa entablado, nagmumukhang bongga talaga. So, para silang nasa red carpet. And then, next is si Zambales. Oh my God, si Zambales, nakakaloka ha. Sobrang nawindang ako sa kanya sa Labas niya talaga na parang I am the queen. <laughs> Yung parang ganon. So, in fairness kay Zambales, ang ganda din talaga ng emote niya at ang ganda ng suot-suot niya. So, nadala niya ng bonggang-bongga. Isa si Zambales na nakikita kong grabe, Palaban at saka si Palawan. And then, of course, si Quezon Province. Actually, gusto ko yung suot niya. Ano siya, ang lakas makareyna. Elegante tignan, ang lakas makareyna, and then, kung paano niya i-execute yung ano, performance niya, winner talaga. Sobrang sabi ko, ah, this is it guys. So, para sa akin, sa gown ha, ang mga nagustuhan ko, si Baguio. Isa siya sa mga talagang masasabi ko, wow. And then, si Bulacan, talagang masasabi ko din, ang ganda din ng execution ni Bulacan. And then, gusto ko din syempre si Bacoor. Gusto ko si Bacoor. Simple lang yung galawan niya, pero ang ganda kasi nung ano, ang ganda niyang tignan. So, yon si Bacoor. And then, of course, gusto ko si Palawan. Si Palawan kasi reynang-reyna din yung dating. And then, of course, ang pinaka na talaga para sa akin lang to ha, syempre hindi ko alam para sa inyo, si Quezon Province. The rest, performance level check. Especially Iloilo, maganda yung performance niya. Hindi ko masabi na, wow, ang bongga nung gown. Pero yung execution niya talagang winner din. So, para sa akin, best in long gown ko, I think, is Quezon Province. So, yun. So, yun yung nagustuhan ko. Kasi maganda yung ano, yung dating, ang ganda ng mukha ni Ahtisa, ang ganda ng ayos ng buhok, ang ganda ng pagka, alam mo yun, yung cut ng gown niya, sobrang ang elegante tignan na nadala niya ng maayos. So, dito, naramdaman ko talaga na, ready na talaga ang isang Ahtisa Manalo sa mga ganitong eksena. So, parang nakita ko siya yung version na pang Miss International na naging Miss Universe. Ganon! So, yon. Anyway, so lahat naman ng mga girls na lumaban dyan ay talagang magagaling. Pero, syempre, ito lang yung nagustuhan din natin. At sa mata ko lang to. Pero hindi ko kasi syempre alam yung sa mata ninyo. Kung sino ba yung nagustuhan ninyo, kung sino ba yung pumalo sa inyo. But para sa akin, ito yung mga nagustuhan ko. So, yon, shinare ko lang po sa inyo. So, yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin? Sino naman ang nag-best long gown para sa inyo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga nangyayari ngayon dito sa preliminary competition. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, syempre don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po natin ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, keep smiling lang para lalo kang gumanda. So magtiwala lang tayo sa itaas, walang imposible sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan!
See you tomorrow. Thank you guys.